Ngayong araw na ito mga kapapong ay muli na naman po tayong tutulong. Magbibigay po tayo ng teknik. Tayo po ay mag-share once again ng mga situation or procedure, technique na pwede po nating magamit in order to win your ex back. Sa mga nakakapanood na po ng mga video natin, I'm sure na very familiar na po kayo dun sa no contact, cut connection, radio silence. Pero ang lahat ng mga bagay na to mga utol ay walang silbi or hindi magwo-work kung hindi natin gagawin ang pag-uusapan natin sa araw na to. Kasi kung kayo po ay talagang nalilito pa rin, nagpapadala sa panic mga kapatid, at kumbaga nagsisilbing parang fan ng ex mo na parang tagasunod na lang, tagasubaybay na lang, nag-aabang na lang kung saan nakakaramdam po siya ng assurance na kayo po ay one call away, na kayo po ay naghihintay pa rin. Pagka ganito mga utol ay matagal ko na nga po sinasabi na maaaring hindi bumalik ang ex mo sa'yo. Kahit sabihin na natin na na-appreciate ka niya or mahal ka pa rin niya mga utol. Dahil kung halimbawang emotionally pakiramdam niya ay kontrolado ka pa rin niya mga utol, magkakaroon po ng certain delay dun sa realization na hinihintay po natin. Eh importante yun mga utol kung gusto mo talagang ma-win back, babalik ang ex mo sa'yo. Dahil ma-win back mo man siya ngayong oras na to mga utol, pero kung wala siyang realization, siya po ay muling aalis. Tayo po ay muling masasaktan. Kayo pong dalawa mga utol, most probably ay maaaring maghiwalay din po agad-agad. Pero kung may realization mga utol, may fundasyon, may tibay, may naunawaan siya. Kasi kung meron siyang better understanding, lalo't nakita na po niya ang inyong halaga mga utol, ito po ay maaring magtuloy-tuloy or let's say maglast nga po forever. Kasi naniniwala po ako na yung mga matitibay na relationship ngayon, yung mga tipong nakikita nyo nanay-tatay natin, o halimbawa kahit sino dyan mga utol na napakatibay ng foundation, alam ko na kahit papaano ay dumaan po sila sa ganitong klaseng situation. Maaring hiwalay yun o hindi mga kapatid, pero alam natin na sila po ang nakaranas ng mga certain challenges and trials din, kaya nga po sila naging matibay. So as I've said earlier, kung halimbawang hindi nyo gagawin ito mga utol, or let's say hindi natin i-absorb or iisipin man lang ito mga utol na mararamdaman ng ex mo, maaaring hindi mag-work yung no contact o yung mga procedures nga po na sinishare natin dito sa Papong T V. Ito po yung dapat, ito po yung nire-remind natin parati sa ating mga coaching session na you should pose as a challenge dito sa ex mo kapatid. Kasi kung halimbawa kayo nga po ay parang madali lang, o sabihin na nga po natin na parang fan na nakaabang, nakasubaybay, at talaga naman pong habol ng habol sa ex mo mga utol, kahit na ma-develop nyo pa yung sarili nyo, kahit na ma-develop mo pa yung pagmamahal, kahit na sabihin mo makita pa ng ex yung value kapatid, kung hindi kanya nararamdaman as a challenge, ito po ay walang motivation. Kaya nga po maraming nagkakabalikan, pero kalaunan mga utol ay naghihiwalay din kasi dapat makita niya yung challenge sa'yo. Kailangan makita niya yung value mo. And in order for that to happen, you need to show or display Personal growth. Dito na papasok yung sinabi ko kaninang changes. Isa po kasi ito sa pinakamalupit na factor para bumalik ang ex mo sa'yo by demonstrating self-growth. Mga utol, hindi mo kailangan ikwento ito or iyabang ito sa ex mo mga kapatid dahil alam natin na he or she will closely monitor kung ano yung mangyayari sa'yo. Especially kung halimbawa kayo nga po ay nasa breakup ngayon or katatapos lang ng breakup. Alam natin na babantayan ka niya. Alam niya na makikichismis siya sa'yo. Alam niya na mag-aamoy-amoy yan mga utol at titignan kung ano na nangyayari sa'yo. Most ex kasi may mga traumatic experience yan. In fact, yung mga breakup mga utol, ang tingin nila most of the time ay problema, stress. Kaya kahit na nandun yung feelings nila, nagdadalawang isip sila mga utol kung dapat ka bang ibalik. Kasi kailangan makita nila yung pagbabago. Pero hindi lang ito yung tipong basta ka magbabago. Kailangan ito po yung tinatawag natin na self-growth, self-improvement. Kaya nga sinasabi natin na rather than focusing sa paghabol ng ex mo mga utol, gumawa ka muna ng mga pundasyon. Kasi yung love nandyan naman yan eh. You cannot just unlove a person. Hindi naman yan agad-agad. Hindi naman po yan agad-agad mawawala sa ex mo kapatid. It will stay for a while unless na lang po na siya po ay may amnesia. Pero kung halimbawa kayo nga po ay nagsama, nandyan yan, hindi yan agad mawawala. Kaya habang nangyayari ito mga utol, mag-focus ka sa personal growth natin. Mga areas na alam mo medyo red flag or palpak ka. For example, naging possessive ka, seloso ka, selosa ka. Ito po muna ay dapat nating i-workout mga kapatid. Magkaroon po tayo ng soul searching, hanapin po natin kung bakit nangyayari ito, and then magkaroon po tayo ng knowledge at maging more smarter tayo at maging more knowledgeable tayo sa aspetong ito mga utol. Kung halimbawa naman na ang kailangan ay physical improvement mga utol, you know what to do. Ang importante, maging focus ka muna dito rather than calling your ex, bombarding your ex. Hinahabol natin ang ex natin na alam naman po natin na hindi natin na ipapakita yung pagbabago na yon. Isa pa, mas lalong nakikita nga po niya na hindi ka determined na gawin yon mga utol. Kasi by just simply improving yourself, akala natin nagwe-waste tayo ng oras. Hindi po. Ito po ay isang way din mga kapatid para ma-validate mo sa ex mo na nire-respeto mo yung breakup. Kasi doon niya maiintindihan eh. Doon niya magigets na naiintindihan mo mabuti at gets mo yung inner core or problema ng breakup. Kasi hindi naman niya sasabihin sometimes ng ex natin na ikaw ganito ka, ganito ka. Alam mo, ang laki ng tiyan mo or whatsoever. Alam mo, parang ang tingin ko sa'yo, parang na-deform ka na or whatsoever. Alam ko po yan dahil madalas ko po yan marinig sa mga clients ko. Hindi na lang sila nagrereklamo, pero nakikita nila yung red flag and flows. Ngayon, pagka nakikita nila nagbabago yung ex nila, improving, alam mo, bigla po nilang na-appreciate yun. Bigla po sila nagkakaroon ng self-doubt sa kanilang mga naging desisyon and instantly, nagkaka-interest po silang kumonek dito sa mga ex nila pagka nakikita nila na sila po ay nag-i-improve, na nade-develop yung mga exes nila kapatid. At pagka nangyari kasi yon, tulad nga na sinabi ko earlier, nararamdaman ng mga ex natin na binavalidate mo yung kagustuhan niya, nire-respeto mo at naiintindihan mo yung gusto niyang mangyari.
Kasi it will simply demonstrate sa ex mo na kaya mo or willing kang mag-take ng responsibility, mga utol. Ito po ay atraksyon. Ito po ay napaka-attractive. Lalong-lalo na kung halimbawang inaabangan ng ex mo na kayo nga po ay iiyak, luluha, luluhod sa kanya, mga utol. Pag ito po ay binaliktad natin and you did the opposite at pinakita mo na nag-focus ka sa self-growth, instantly, mga utol, macha-challenge siya sa'yo. Basta wag ka lang maging pushy, tsaka masyadong parang show off, mga utol. Yung sakto lang, yung talagang maiintindihan niya na natural at casual yung ginagawa mo. Hindi yung mararamdaman niya na ginagamit mo at fineflex mo ito, mga utol, in order para siya po ay magkaroon ng negative thoughts or simply mabad trip or maapektuhan. Kasi alam ko you will do everything to call your ex attention, mga utol. At alam nyo ba na alam din po ito ng mga exes natin. Kaya nga po sila nagiging sensitive during a breakup. Alam nyo ba, in my experience as a coach, pwede naman talagang marikindle or yung halimbawa nga po yung lost feelings or inspiration, in my observation, mga utol, ay talaga naman pong bumabalik. Talagang may mga opportunity na ito po ay manumbalik at maging fresh uli katulad ng dati. At syempre hindi naman mangyayari yan, mga kapatid, kung halimbawang hindi niya mararamdaman na ikaw ay challenging. Kung mararamdaman niya na ikaw nga po ay parang fun lang, malabong maganap ito. Kaya kailangan kung halimbawang ito po ang nangyayari ngayon at nafe-feel mo na ang pakiramdam ng ex mo na para bang naghahabol ka, mga utol, palitan mo agad ito, baguhin mo agad ito, pose as a challenge. Kasi sa mga nagtatanong dyan, possible ba na kung halimbawang na fall out of love or wala na talagang nafe-feel, hindi na motivated ng ex mo, ay pwede pa bang bumalik? Ang sagot ko dyan, mga utol, ay yes. Pero depende kung anong approach, ano ang gagawin mo. Kung halimbawang ginawa mo yung the usual o yung sinasabi ko nga po sa Papong T V o dito na kung ginawa mo yung expectation niya sa'yo, mga utol, malabong mangyari yon. Kaya dedepende kung ano yung mga babaguhin mo, dedepende kung ano yung mga positive na ipaparamdam mo sa kanya. Pose as a challenge. Ito, remind ko lang before we end. Kasi marami siguro nagtatanong dyan, Coach, kung sinasabi mo na mahal pa niya ako o sinasabi mo na babalik ang ex ko after the no contact, bakit hanggang ngayon parang lumala? Bakit ngayon parang wala siyang pakialam? At ngayon mas lalong agresibo siya towards me? Well, sinasabi ko nga po, mga utol, na you have to understand the non-acceptance period, denial stage, non-acceptance stage, mga utol, na most probably will last around one month to four months or even six months. Yung iba nga po dyan a year. Pero usually siguro sabihin na natin na one to two months or a month. Pag ito po ay nararanasan ng ex mo, mga utol, sinasabi ko nga po na kahit anong gawin natin, kahit na lumuhod ka dyan, kahit pakiusapan mo yan, mga utol, ito po ay tatanggihan niya at malinaw na sasabihin lang niya sa'yo na ayoko na, hindi pwede. I'm not in love with you anymore. Hindi na kita gusto. Kasi nga po, you have to understand the dumper's mind, mga kapatid. Ito po ay may mga period or oras na kailangan nilang panindigan. Diba sinasabi ko nga, Ito, big question para maintindihan lang natin. Ngayong oras na to mga utol, kunyari, bigla kang tinawagan ng ex mo. Ngayon na! I mean like bigla kang naka-receive ng call. Meron kayong struggles ha? Tapos bigla niya sinabi sa'yo na, Paps, pwede ba magkabalikan na tayo? Ngayon na. I mean like, wag ka na magtanong, I love you, tayo na ulit. Papayag ka ba doon, kapapong? Malamang hindi. Bakit? Kasi even ikaw na namumblema sa breakup at nag-iisip na siya po ay bumalik, kailangan mo rin ng validation. Kailangan ma-validate mo rin at kailangan may paninindigan ka rin mga utol. E di lalo na yung dumper, di ba? Kaya nga po na naghiwalay siya mga utol, he or she is expecting for you to understand and respect. Pero kung halimbawang inaaway natin siya at patuloy po natin siyang talagang tinatarget na awayin or tinitrigger yung mga bagay-bagay, pinamumukhang guilty sa situation mga utol, lalong lalayo yung feelings niya, lalong mawawala yung opportunity. Kaya instead na gawin natin ang mga bagay na to na tinatawag nga po natin post-breakup mistakes mga utol, ay post as a challenge muna ang dapat natin gawin. Yan ang tamang posisyon habang nagtatrabaho nga po yung no contact effectively para bumalik ang ex mo sa'yo. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.